Change, mga kababayan. Alam nyo, yung Charter Change, bigyan ko lamang kayo ng konting pahapyaw, ha? Hanggat hindi pa nagkakaroon po ng uh, katuparan yung, uh, hanggat nilalaban pa natin yung uh, R K O M, yung Royal Kingdom of Maharlika. Uh, habang hindi pa natatanggap ng Pangulo, mga kababayan, yung mga dokumento na mabasa hanggang sa mapirmahan, eh ito, ito yung pinag-uusapan mga yung Charter Change, bigyan ko lamang kayo ng pahapyaw. Bakit meron kaming video ng Charter Change dyan sa aming bukana ng programa? Kami po ay para sa uh, Charter Change, pagbabago ng ating saligang batas. Bakit? Marami na pong pangulo ang nagdaan sa, sa atin, di ba? Sino-sino nakaupo. Pero wala pong pagbabago ang Pilipinas eh. Katulad niyan, ang huling balita, fifteen trillion yung utang po natin. Kasi nga wala po, walang, pa, walang pumapasok ang mga negosyante, mga businessman na galing sa mga dayuhang mga namumuhunan sa ating bansa. Kasi nga hindi sila pwedeng magkaroon ng sariling, yung one hundred percent na pagka sila nagtayo ng negosyo sa ating bansang Pilipinas, ay may tinatawag na sixty forty. Ayaw po ng mga mamumuhunan po niyan. Kaya umiiwas sila, nagpupunta sila sa Thailand, nagpupunta sila sa Vietnam, mga Asian countries na madali silang uh, na maging uh, one hundred percent katulad sa Singapore, yung mga negosyante, mga business, uh, uh, mga business tycoon na mga dayuhan, doon sila nagtatayo ng mga negosyo kasi nga one hundred percent pag nagtayo sila sa pangalan nila yung negosyong itatayo nila. Ngayon, isa sa mga pagbabago na mangyayari po sa ating bansang Pilipinas kapag uh, nagkaroon po ng uh, charter change, ha? Yan po yun. Kasi unang-una, maraming mga mamumuhunan, mga dayuhan sa ating bansang Pilipinas, mga kababayan, na magtatayo ng mga, mga sarili-sariling negosyo na one hundred percent na pag-aari nila. Ha? At pagka na maraming mga namuhunan, maraming trabaho sa atin, yun na yung pagkakataon na, na kasi kailangan pong baguhin ang ating saligang batas, maraming dapat baguhin para sa pagbabago po ng Pilipino. Yung iba kasi mga kababayan po natin, hindi po nila nalalaman eh. Kasi ang paliwanag po kasi ng mga kontra sa charter change, ang sinasabi, makikinabang lang yan yung mga nakaposisyon ngayon. Hindi, mali po yan. Maling pangunawa mga kababayan. Maraming buwang batikos. Pero kung gusto po natin pagbabago mga kababayan, ay ano natin, sakyan natin, suportahan natin ang charter change na isinusulong ngayon. Para magkaroon po tayo ng pagbabago kasi ang dami ng mga pangulo, ang dami ng mga senador, kung sino-sino na yung mga pumalit. Pero napansin nyo ba, mayroon bang pagbabago ang ating bansang Pilipinas? Di ba ang gulo-gulo? Siguro ito yung subo, ito yung katungan natin mga kababayan. Para nang sa ganon ay magkaroon talaga ng tunay na pagbabago ang ating bansang Pilipinas.
Ha? Matikman natin ang kasaganaan katulad ng Singapore na ungusan na po tayo ng iba-ibang bansa dahil lamang po sa ipinapatupad dahil sa ang, ang, ang batas po natin ay sixty forty ang labanan. Ngayon, kapag nalaman po ng mga dayuhan na mayroon pa tayong one hundred, yung mayroon one hundred percent na, magkaroon na ng pagsaligang batas, binago na. Ha? Ginatungan na, sinusugan na. Abay, marami ng mga dayuhan na pupunta sa Pilipinas at magtatayo ng mga negosyo sa mga probinsya, lahat na. Ha? Huwag niyong intindihin po yung mga sinasabi ng mga politiko na kontra kasi mga yan may mga sariling agenda yan. Pero ito, kapag nap- na, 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 natuloy po ito mga ganitong usapan, nagkaroon po ng pagbabago, ha? Yung ating saligang batas, talaga namang magkakaroon na talaga ng totoong pagbabago yung buhay ng bawat Pilipino. Yun lamang habang hinihintay po natin yung paglaban dito sa R K O M, yung uh, Royal Kingdom, ha? Yan lamang po, suportahan po natin mga kababayan. Yun po yung talagang isa sa mga daan para magkaroon po ng pag-unlad ang bawat Pilipino. Ang Singapore, parang laki, kasing laki lang po ng Metro Manila po yan. Pero bakit ang unlad ng kanilang uh, buhay, ang anong unlad ng uh, Singapore? Ha? Kasi nga maganda yung kanilang uh, sistema ng uh, pamamahala ng pagnenegosyo na maraming pumapasok ng mga investor doon sa Singapore na yan kasi nga hindi talo ang isang nang, uh, nagnenegosyo doon na dayuhan. Ha? Kahit ibuhos niya lahat yung kanyang kaperahan doon sa kanyang negosyo, kasi nga naman may, may patas ang laban. Ka, ha? Sa Pilipinas, sa atin kasi talo ang mga dayuhan pag nagtayo ng negosyo. Unang-una, yung mga kurap, lagay dito, lagay doon, di ba? Para maipatayo mo negosyo tapos ang labanan pa sixty forty. Hindi pwedeng ipangalan mismo doon sa sariling, uh, halimbawa, Amerikano, si Poncio Pilato. Ha?
Serbisyo yan ang na
Hindi kay, pwedeng ipangalan, kailangan may kasama siyang Pilipino para mabuo yung kanyang negosyo, ha? Kaya mendoksay, sa, sa madaling salita, marami pang uh, cheche bureche para maipatayo ng negosyo ng isang uh, dayuhan doon sa, sa, bansa, sa bansa natin Pilipinas. Ngayon, kapag nagkaroon ng saligang batas, isa sa mga babaguhin, yung ganyang, yung mga mamumuhunan ng mga dayuhan, ay magiging one hundred percent na pag-aari nila yung kanilang itatayo. Halimbawa, Sony. Ha? Sony Philippines, pag-aari ng walang problema. Kasi ang pinag-uusapan lang naman po yan, ha?
siya ang walang tak.
Ay yung pag, uh, magkakaroon ng maraming trabaho ang mga Pilipino. Yan.
Manya pa ang
Wala nang tayong pa, pa, pakialam doon. Ito, dayuhan ito. Hindi pwede mag, uh, mag, mag, magmamay-ari ito ng ating lupain. Hindi.
social media.
Doon sa ibang, sa ibang mga bayan, nagbinebenta na po ng mga kababayan mo natin katulad sa Siargao, sa Surigao City. Yung kanilang lupa ang nagmamay-ari po mga Amerikano. Ha? Kasi nga wala rin eh. Wala rin. Kahit may lupa sila, wala naman silang pangtayo ng negosyo. Ano pa mangyayari? Anong gagawin mo sa lupa? Pwede mo ba kainin yan? Ngayon, ito yon. Kaya bakit kami sumusuporta sa Charter Change, ha? Maraming media na hindi kasi, hindi pabor kasi ngayon mga yan, hindi masyadong uh, siguro mga na, na, nabayaran din.
<laughs> Kami po rito, nakikitumutulong kami sa nagsusulong ng Charter Change.
Ko na kababay, balitang kailangan,
one hundred percent, one thousand percent ang sumusuporta, sumusuporta ang Mabuhay Radio sa Charter Change.
tungkulin tayo'y mapaglingkuran sa pangunguna,
Huwag po tayong matakot sa pagbabago. Sabi ko nga mga kababayan, huwag tayong matakot na isulong yung pagbabago kung ito'y makakabuti sa atin, sa ating mga Pilipino, sa tayong mga Pilipino.
balita sa na si Patas.
Eh, obserbahan nyo na lang, ang daming mga naging pangulo na.
Media ay nakikita,
Sino-sino ng mga nangako na ganitong gagawin pero wala pong nangyayari sa bansang Pilipinas. Ha?
pakinggan ng buong
Ngayon, bakit hindi natin suportahan ang Charter Change? Kailangan lang i- uh, ipaliwanag sa ating mga kababayan ng ikinatyani natin step by step para maintindihan ng isang Pilipino na hindi masyadong nakapag-aral.
nilang mga bayan dito.
Bakit may mga hindi sumasang-ayon? Kasi hindi nila naintindihan, ha?
Medyo
Kaya kailangan lang natin ipaliwanag, ityani ang usapan Charter Change para sa pagbabago ng bawat Pilipino at pagbabago ng bansang Pilipinas tulad ng Singapore, nakasinlaki lamang lang Metro Manila pero bakit maunlad? Ang galing kasi ng mga namumuno katulad niyan si Lee Kuan Yew. Sino ba si Lee Kuan Yew? Siya yung naging Prime Minister ng Singapore na nagpaunlad ng kanilang bansa dahil sa magandang sistema.
Worldwide ka na. Bayan dahil wiwili
Ngayon, pag nagkaroon po na, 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 nagkaroon po ng pagbabago yung saligang batas po natin, yun na yung pagkakataon para umunlad ang buhay ng bawat Pilipino.
tutulong din
Hindi na natin kailangan pumunta pa sa ibang bansa para magtrabaho, kumita ng uh, lapad-lapad.
tulala bayan ba na gusto
Doon lang sa bansa po natin kasi maraming trabaho. Kakapusin na po ang mga manggagawa sa bansang Pilipinas dahil maraming mga trabaho, maraming nagtatayo ng mga negosyo, ng mga big time, ng mga negosyante na galing sa iba't ibang dako ng mundo.
lahat laban
Kasi nga maganda yung sistema.
Ahoy
Hindi talo ang namumuhunan yan.
radio station ay talagang the best, walang kinikiling.
Anyway,